Halina at ating pakinggan. Maaaring ito'y haka-haka o sa totoong buhay. Ang mga kwento ni Mama Mits.
Ang ating kwentong matutunghayan ngayon ay Tubong Sorsogon. Dear Mama Mits, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Susi from Sorsogon. Dalawa po kaming magkapatid at ako po ang panganay. Masaya po kami ng aking pamilya at medyo may kaya sa buhay. Mula sa pagkabata namin ay hindi namin naranasan ang hirap sa buhay dahil maganda ang trabaho ng aming tatay. At ang nanay ko naman po ay plain housewife at nakatutok sa amin ang aking kapatid. Ngunit dumating ang isang araw na hindi namin inaasahan nang aming tatay ay naaksidente habang papauwi siya sa aming bahay galing sa work. Napakasakit na nangyari dahil dead on the spot ang aming tatay nang dala na namin siya sa hospital. Mula noon ay naghirap na kami at unti-unting naibenta ng aming ina ang lahat ng naipundar ng aming tatay hanggang sa wala na natira sa amin. Dahil sa sobrang pag-iisip ng aming nanay kung papaano na kami ay di na niya nakayanan at na-stroke siya. Na-paralyze ang kalahati ng kanyang katawan. At dahil doon ay di na rin siya masyadong nakakagalaw. Nahinto ako sa pag-aaral, Mama Mits, at hindi ako natapos ang high school. Dahil ako na ang naging breadwinner sa aming pamilya. Ang hirap pala, Mama Mits, yung bigla kang babagsak at wala kang alam sa lahat ng gawain. Hindi namin napagamot ang aming nanay dahil kahit nilalapitan namin lahat ng aming mga kamag-anak ay wala rin silang naitulong sa amin. Sinubukan kong maghanap ng trabaho, Mama Mits, pero walang tumanggap sa akin dahil hindi po ako nakatapos. Dumaan ang araw at hirap na hirap na ako, Mama Mits, hanggang naisipan kong umalis sa aming bahay. Iniwan ko ang hirap o responsibilidad at dala na rin po na nagsawa na rin ako sa kanila.
Lumuwas po ako ng Maynila at nagpalaboy-laboy doon at nagbabaka sakaling may mapapasukan. Hanggang makapasok po ako sa Divisoria bilang tindera ng damit. Tinanggap ko na, Mama Mits, kahit mababa ang sahod para may matuluyan at makakain lamang po ako. Lumipas ang mga buwan at taon, di na ako umuwi sa amin at hindi na rin ako nakibalita sa aking pamilya. Isang araw may bumili sa aming shop na lalaki. Matipuno, may itsura at mukhang mayaman. Nung magbabayad na siya, tinanong niya ako, Mama Mitch.
Miss, pwede bang magpakilala? Ako pala si Hans. Ano pangalan mo?
Bakit po, sir?
Wala. Gusto ko lang makipagkaibigan. Okay lang ba sa'yo?
Okay po. My name is Susi.
Kaloka, hindi na ako nagpakipot pa. Pwede rin bang makuha yung phone number mo kung okay lang ba sa'yo para at least makipagkaibigan na rin, ganon.
Siyempre, Mama Mits, magpapakipot pa pa ako, eh ang gwapo niya at ngayon lang may nagpakilala sa akin or nagkamali. <laughs> Binigay ko ang aking number at naging madalas ang kanyang pagtawag. Halos gabi-gabi, bago matulog ay tumatawag siya. At naging madalas din ang pagbisita niya sa aming shop. Hanggang
Susi, eto na naman, nagbabalik na naman ako. Siguro sasabihin mo, napakakulit ko, no? Pwede ba wala akong manligaw sa'yo?
Ay naku, sir. Sigurado ka ba? Baka mamaya may pamilya ka na, ha?
Wala, binata ako. Alam mo, bunso ako sa aming pamilya. May dalawa akong kapatid. At may kanya-kanya na rin silang pamilya. Bali, kami na lang ng parents ko sa bahay. Ikaw, taga saan ka at ilan ang kapatid mo? May magulang ka pa ba?
Di ko alam ang aking sasagot, Mama Mits. Wala na akong pamilya. Ulila na rin ako. Bata pa lang ako, nagtrabaho na ako dito sa Manila.
Ah? Ano bang nangyari sa pamilya mo?
Actually, patay na yung mga parents ko. Nag-iisa lang ako. At di ko rin alam kung saan ang aming mga kamag-anak. Dahil wala rin naman pinakilala sa amin ang aking mga magulang nung buhay pa sila.
Ah, sorry ha kung ay tanong ko yun.
Okay lang yun.
Anyway, ano oras palang labas mo mamaya? Pwede ba kitang imbitahin? Kakain tayo sa labas? Susunduin kita kung okay lang sa'yo.
Sige, try ko magpaalam kay ma'am ha. Mama Mits, di pa ako tapos sa aking trabaho ay dumating na siya at sinundo na ako. Kumain kami sa isang mamahaling restaurant at nabigla ako sa kanyang sinabi.
Nag-enjoy ka ba? Pwede pa pala kitang isama sa aming bahay kasi gusto ko nang makilala ng aking mga magulang. Oo naman, ang sarap ng mga pagkain. Alam, nakakahiya naman sa'yo. Pero nabusog talaga ako, ang sarap.
Ay, saglit, bakit pala?
Nahiya ako sa kanila. Mababait yun. Huwag ka matakot. Nandito naman ako eh. Sigurado ka? Akong bahala sa'yo. Relax ka lang. Trust me.
Mama Mits, dumiretso kami sa kanilang bahay at puno ng kaba at takot ang aking nararamdaman sa aking puso at isip.
Oh, Hans! Andiyan ka na pala. Siya ba yung kinikwento mo sa amin ng iyong papa?
Ah, oo ma. Good evening po, mano po. Ah, kaawaan ka ng Diyos. Mukhang mabait naman pala siya, Hans. Ano ulit pangalan mo, Nene? Susi po. Susi po ang aking pangalan. O ano, kailan plano niyo magpakasal? Para magkaroon na rin kami ng apo kay Hans. Ah, Papa, malapit na po. Mama Mitz, nabigla ako sa kanyang mga magulang. Pero in fairness, napakabait nila at mayaman sila. Naging palagay na ang loob ko kay Hans at siya na ang lalaking gusto kong makasama habang buhay. Isang araw, dumating sa aking shop at niyaya niya akong pumunta sa mall. Napakasaya ko dahil natagpuan ko na ang lalaking magmamahal sa akin hanggang may tumawag sa akin. Hoy, Susi! Ikaw ba yan? Hala, dalagang-dalaga ka na. Ang laki na pinagbago mo. Ay, Digna. Ikaw pala, kumusta na? Sino palang kasama mo? Sino siya? Ah, kababata ko pala siya sa aming probinsya. Susi, alam mo ba balita sa nanay at kapatid mo? Alam mo, mula nung lumayas ka, napabayaan na sila ng nanay mo. At ang kapatid mo, wala ng araw na hindi lumipas na hinahanap ka ng nanay mo. Mahinang-mahina na siya. Tapos, yung kapatid mo, nasiraan ng bait. Kawawa sila, Susi. Di ka ba uuwi? Para alagaan mo sila? Ah? Susi, kala ko ba wala ka ng pamilya? Ah, Hans? Hans, let me explain. Hans!
Sige, kausapin mo muna yung sa kababata mo. Hans, please, wag mo kong iwan. Let me explain. Mama Mitz, iniwan ako ni Hans at sa pagkakataong yaon ay di ko alam ang aking gagawin. Umuwi ako sa aking tirahan na mag-isa at tinatawagan ko siya para mag-explain. Pero hindi na niya sinasagot ang mga tawag ko. For sure nagalit yun sa akin dahil sa pagsisinungaling ko sa kanya. Kinabukasan, nagpaalam ako sa aking amo at umuwi ako sa aming probinsya. Mama, si Susi po ito. Ma, patawarin niyo po ako kung umalis ako at iniwan ko kayo. Patawad po, Mama. Kumusta na po kayo? Anak, anak, salamat at bumalik ka. Ang tagal ka namin hinihintay. Kala namin nakalimutan mo na kami. O ano na nangyari sa'yo? Mama, dito na po ako. Hindi ko na po kayo iiwan. Babawi po ako sa inyo ni Junior. Mama, sorry po. Junior, sorry kung iniwan kayo ni ate ha. Babawi ako sa inyo. Pasensya ang aking naramdaman, lalong-lalo na nang makita ko ang sitwasyon ng aking ina at kapatid, na kung pwede lang ibalik ang nakalipas, gagawin ko para hindi ko napabayaan ang aking pamilya. Bumawi ako sa kanila at nagpagawa ako ng maliit na tindahan mula sa aking naipong pera para may pagkukunan kami ng panggastos. Hanggang isang araw habang nag-aayos ako ng aking paninda, may biglang bumili sa akin. Pabili po ng candy? Miss, pabili po ng candy?
Ah, anong candy po? Hans? Anong ginagawa mo dito? Paano mo nalaman ang bahay namin? Pinuntahan ko yung pinagtatrabahuan mo. At kinuha ko sa kanya ang address mo. Tinatawagan kita noon para magpaliwanag dahil alam ko malaking kasalanan ko sa'yo at sa magulang mo, pero di ka sumasagot. Akala ko kinalimutan mo na ako. Patawarin niyo ako, ha? Oo nga eh, akala ko nga makakalimutan kita. Pero hindi pala. Hindi mo naman kailangan itago o magsinungaling sa akin. Alam na din nina Mama at Papa. Alam mo, kahit ano ka pa at sino ka pa, mahal na mahal kita. Kaya nga ginawa kong lahat. Hinanap kita. Salamat, Hans. Natatakot lang kasi ako. Baka pag nalaman mo, ang buhay ko ay iiwan mo rin ako. Baka pwede mo ako papasukin sa bahay niyo. <laughs> Ay, oo nga pala. Pasok ka. Anak, sino siya? Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Mama, siya po si Hans, boyfriend ko. Hans, ito pala kapatid ko si Junior. Hello, Junior. Kumusta? Mahal? Halika. Pa-check up natin sila sa hospital. Huwag na, Hans. Ano ka ba? Nakakahiya sa'yo. Sus, huwag mo namang isipin yun. Ano ka ba? Pamilya ko na rin sila. Kaya okay lang. Para alam natin kung anong kailangan nila.
Sumama kami kay Hans at pina-check up niya si Mama at Junior. Napakaswerte ko, Mama Mits, na sa buong akala ko ay kinalimutan na niya ako. Binigyan ni Doc ng gamot si Junior at si Mama, at every week pinapatherapy namin si Mama dahil malaki daw ang chance na lalakas pa siya. Bumalik si Hans sa Manila, pero continuous pa din ang aming communication. Makalipas ang isang taon, Mama Mits, at gumaling ang aking kapatid at si Mama naman, bumalik ang kanyang sigla at lakas. Isang araw bumalik si Hans kasama ang kanyang pamilya at diretso na rin silang namanhikan sa amin. Ikinasal kami at nagsama kami kasama ang aking pamilya, Mama Mits. At hanggang ngayon, masaya kaming nagsasama. At ang aking tindahan ay ginawa na niyang groceries at nagba-buy and sell din siya ng sasakyan. Mama Mits, isa lang ang aking natutunan na kahit kailan ay hindi natin pwedeng ikaila o talikuran ang ating pamilya. At kailangan nating maging tapat palagi, lalong-lalo na sa taong nagmamahal sa atin. Hanggang dito na lamang po at more powers po, Mama Mits, sa inyo pong programa. Nagpapasalamat, Susi. Minsan, nagsasawa tayo sa isang obligasyon at tinatakasan natin ito upang makaiwas. Pero tandaan natin, ang pamilya ay pamilya, lalong-lalo na sa nanay na pinagkakautangan natin ng buhay. At hindi natin kailangang itago, lalong-lalo na sa taong nagmamahal sa atin. Dahil kung totoong mahal niya tayo, ay tatanggapin niya ito kung ano at sino tayo. Dahil ganoon, maraming salamat, Susi, sa iyong kwentong ibinahagi sa amin. At maraming salamat po muli, mga kaputo. Hanggang sa susunod nating pagbabahagi naman ng ating mga kwento. This is Mama Mits at nagsasabing, have a great day to everyone.
Ating natunghayan at napakinggan ang mga kwento ni Mama Mits na maaring haka-haka o hango sa tunay na buhay. Naway nakapulot po tayo ng mga mabuting aral at lagi po natin itong isabuhay. Ito po muli si Mama Mits ang nag-iiwan ng mag-ingat po ang bawat isa sa atin hanggang sa muli.